Nahuman na ang hapit duha ka bulan nga selebrasyon sa General Santos City Youth Festival 2024 sa nahitabong 92nd regular session sa Sangguniang Panlungsod. Gilatag ni Sangguniang Kabataan Federation President Councilor Elijah Joan Pulistico sa iyahang privilege speech ang assessment sa gikaingong aktibidad. Lakip dinhi ang mga workshop o contest nga nag-enhance sa talento o kapasidad sa kabatanunan. The participants and dedication, making it a truly experience for all involved. Usasab sa gilatag ni Kagawad Pulistiko ang issue sa premyo nga dunay 20% tax deduction. Sumala pa niya nga dunay 15% decrease sa budget sa Youth Affairs and Development Office. Bisan pa man, kinahanglan matud pa nga transparent sila sa mga kabatanunan ilabina sa cash prizes. It's crucial to ensure clear and accurate communication regarding price details to avoid misunderstandings and maintain the trust of our participants. It is also worth mentioning that despite budget constraints, because Yado was cut of 15% of their budget, Komento pa ni Kagawad Atty. Edmar Yumang, nga kaning chairman sa Committee on Finance and Appropriations, nga kinahanglan comprehensive holistic approach ang pag-handle sa budget. I hope you will uh you will uh, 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 be so vigilant on this matter. Kasi dumiit ang para sa award natin, Umingkris naman yun sa J.O., which is not good. Tubag pa ni Kagawad Kasabuena, nga beginner pa lamang si Kagawad Pulistiko, apan paspas pas gihapon kininakakatun. On. on the process, there's a lot of things to learn. And perhaps those challenges can be a learned lesson. So your suggestion this morning should not be taken negatively but perhaps a way for us to inform. Sa kinatibukan, gibutyag sa SK Federation President ug kagawad nga pila sa dapat i-enhance sa sunod nga aktibidad mao ang additional funding opportunities ug partnership, coordination, communication ug planning aron dili na maotro ang maong mga problema kahinumdumang makapila ka beses. Nagiaduan sa news team ang buhatan sa Yado, apan wala na kini nakahatag pa sa ilang pamahayag. In the heart of changing lives, kini sila Liza Labajo, Brigada News.